Mapagpalang umaga po sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa inyo aming butihing guro. Ako po si Binibining Melody Bandoles Nical ng B S F one A. Nandito po pala ako upang ibahagi ang ilang impormasyon na aking nakalap sa aking pakikipanayam kay Ginoong Edwin Garpin Herilla. Ito ay naganap noong Disyembre singko, taong kasalukuyan, ganap na alas tres y medya ng hapon sa mismong bahay ni Ginoong Edwin Garpin Herilla na kasalukuyang naninirahan sa Barangay forty-five Santa Cruz Street, Tacloban City. Nagsimula ang lahat sa pagpapakilala sa aking sarili, pagpapaliwanag kung ano ang layunin o hangarin at kung para saan ang panayam na ito. At higit sa lahat, ako ay nagpasalamat sa kanyang pagpapaunlak na siya ay aking kapanayamin. Ang aking panayam ay binubuo ng anim na katanungan. Una, ano ang iyong pangalan? Pangalawa, saan ka nakatira? Pangatlo, ilang taon ka na? Pang-apat, ano ang iyong trabaho? Panglima, sa anong industriya ito nabibilang? At pang-anim, sa iyong karanasan, ano ang madalas na wika ang iyong ginagamit sa trabaho? At ang kanyang mga naging sagot sa aking katanungan ay, siya ay si Ginoong Edwin Garpin Herilla ng Barangay forty-five Santa Cruz Street, Tacloban City, tatlumpu't pitong taong gulang, isang Grab Food Delivery Rider. At ayon din sa kanya, ang Grab Food Delivery Rider ay napabibilang sa food service industry. At ang madalas na wika na kanyang ginagamit sa kanyang trabaho ay Waray-Waray at Tagalog. Hiningan ko rin siya ng ilang dokumento na magpapatunay na siya ay isang Grab Food Delivery Rider at ipinakita niya sa akin ang kanyang Grab Food Delivery Rider I D at ang kanyang lisensya. Aking napagtanto na sa aking pakikipanayam kay Ginoong Edwin Garpin Herilla, siya ay diro-diretsong magsalita, walang punto at biyasang-biyasang magsalita ng Waray. Ang dalawang dialekto na kanyang nabanggit habang siya ay nagsasalita ay ang God nang sabihin niyang sige God at good nang sabihin niyang diri good. At ang dalawang dialect register na wika ng kanyang nasambit ay ang order at ang customer, na kung saan ito ay kalamitan nating maririnig sa food service industry.
Masasabi ko rin na ang aking pakikipanayam ay tagumpay sa kadahilanang pasok lahat ang mga katangian ng Speaking ni Dell Hymes. Para sa S, setting at scene, ito ay naganap sa mismong bahay ni Ginoong Edwin Garpin Herilla sa Barangay forty-five Santa Cruz Street, Tacloban City, noong Disyembre singko, taong kasalukuyan, ganap na alas tres trenta ng hapon. Para sa I naman, para sa P naman, sa partisipante, ang partisipante dito ay ako, na tagapanayam, Binibining Melody Nical, at si Ginoong Edwin Herilla na aking nakapanayam. Para sa E, sa ends, ang layunin ng aking sinagawang pakikipanayam ay malaman ang ilang impormasyon tungkol kay Ginoong Herilla. A. Para sa act sequence. Ito ay nagsimula sa tawanan na kalaunan ay nauwi sa seryosong usapan. K. Para sa case. Masasabi kong ito ay formal na talakayan, talakayan na kung saan may pagrespeto sa bawat isa. I. Sa instrumentalities. Mga katanungan na kung saan kanyang sinagot sa pamamagitan ng pagsasalita ng doro-diretso. N. Norms. Ang paksa sa aming usapan ay alamin ang ilang impormasyon na nagpapatunay na siya ay manggagawang Pilipino. At para sa G, sa genre, ito ay sa pamamagitan ng interview. Yun lamang po at maraming salamat. Muli, ang iyong babang lingkod, Binibining Melody Bandoles Nical.